Ang ideal na isang pigeon loft o pigeon cage, number one, dapat wala siyang gambala o walang nakakaabala sa kanila. Number two, flow through ang hangin. Number three, dapat gumamit ng mga right materials to build a pigeon loft. Like sa enclosure, dapat gumamit siya ng 1/2 by 1/2 screen to prevent attacks ng mga predators. Ideally, sa isang pares ng kalapate, ang size na nararapat is 24 inches by 24 inches by 18 inches para mas nakakagalaw sila, pwede sila magpagaspas na kanilang mga pakpak. Karaniwan, ang mga ginagamit ay ang mga sumusunod. Yung iba gumagamit ng kahoy, yung iba gumagamit ng kawayan, at yung iba gumagamit ng mga bakal o screen. Dito sa amin sa Bioresearch Biopigeon, ang mga ginagamit naming materyales is mga bakal para mas matibay. Saka ang kinaganda sa bakal, hindi siya basta-basta nasisira kahit malakas ang hangin, kahit bagyuhin man, hindi as agad-agad nasisira compare sa mga kahoy or kawayan na nasisira minsan ng malalakas na hangin. Napaka-importante ang proper airflow sa mga alaga nating kalapate. Dapat flow through ang hangin para hindi din sila nagkakaroon ng problema. Minsan kasi pag constrict ang hangin, may time na pwede silang masuffocate eh. Kaya dapat maganda ang flow through ng hangin, at the same time, mas lumalakas ang resistensya nila. Sa pag-aalaga ng kalapate, sa isang pares, ang ideal size ng kanilang kulungan is 24 inches by 24 inches by 18 inches. Pero pag community is mas maganda yung mga malalaki na katulad po ng mga ito. At ang ideal sa isang kalapate is 2 by 2 ang isang kalapate, ang size ng kanyang mga pagdadapuan at least is 2 by 2. Ganun kalawak. Iba-ibang perches ang pwede po nilang ma-avail, but ang ideal size is 1 foot per pigeon. For example, 10 ang kanilang kalapate, ang perch dapat at least 10 feet ang haba. Meron din naman mga individual perches, katulad po ng mga ito. Yung mga tinatawag nilang bee perches. But kung mapapansin nyo, yung agwat ng bawat isa is at least 1 foot din. Maraming perches eh. Kahoy, plastic, aluminum, stainless. Ideal, meron silang veranda. Doon mo ilalagay yung pugad para may chance din na maka-exercise yung kalapate kasi kailangan nila lumundag eh.
Normally, ang pag-check sa kalusugan ng inyong mga alagang kalapate, lalo na sa mga beginners, is during feeding time o oras ng pagpapakain. Sapagkat pag naglagay kayo ng pagkain, ang mga alaga niyong kalapate, lahat yan lalapit para kumain. Pero kung meron kayo nakitang hindi kumain o nakatago sa isang sulok, unang senyales yan ng meron na yang nararamdaman sakit.